Back up dito, supot. Patayin natin. Sige na, gagawin kong frozen, oh. Yun, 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 yun. Patay yan, patay. Oh. Ah! <laughs> Tunaw siya sa ice ko, pre!
Ano paki ko?
Ah! <laughs> Okay. Ala, naging ice ako! Grabe, ang galing naman, oh. Naging ice ako. Ba't ako nagiging ice?
Baka kupal ka.
Tingnan natin kung magkano magagastos natin dito sa skin na to, no?
Eh, tanga ka ba?
So, libre lang natin siya makuha, si Ana. I think kay ka na lang tayo. Kaya, Elsie.
Bobo ka ba?
Elsie! Yan, oh. Di ba si Elsie to?
Obvious ba?
Wow! Frozen na frozen! Wow! Ang ganda naman ni At. Uy, gagi, kawawa yung pit mo doon. Nasadsad sa ice, men.
Bastos ka!
Ah, grabe naman yung kabayo niya, oh. Ice! Sana all may kabayong ice.
OA talaga.
Tingnan natin. Try natin kung magkano yung magagastos natin tapos gagamitin natin to agad. I think pwede natin siya ma-exchange, di ba?
May malay ko sa'yo.
Try natin, try natin. Okay. Ano yung mga nakuha natin? Summon. Aha! Honor point, man! Honor points! Ba't dumidilim yung mukha ko?
Idol, mukhang burat.
Let's go. Summon. Ito na. Pak, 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 pak. Shoot, di nakuha agad. Ito, Ice Charm.
Hindi, wow.
Tatlo na lang. So, kanina, 250 yun, di ba? 250. Tapos, 475. Another 475. Alright. Magkano na? 900. Sabihin natin 900.
I'm so rich.
Another pa? La! Uy! Putang ina, ubusin yata. Paano ito makukuha to?
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Alright, nakuha ka natin ulit. Magkano yung pira natin kanina dyan? 27 yun, di ba? 27 k.
Mayabang ka ba?
Putragis, 24K na, oh! Putragis, ba't di nakukuha?
Kupal ka kasi.
Ay, putragis na yan. Ubusin yata yung kan natin. Kunin mo na! Ay, grabe naman, uubusin talaga.
Boom deserve.
Ito, pinali. Makukuha na natin to. Mukhang 5,000 tokens na nagastos natin.
Wala akong pake.
Kunin pa natin, kunin pa natin. Mukhang makukuha na. Ay, hindi pa rin. Hayop ka, Dads! Uy, ba't di nakukuha? Putang ina, pinali na eh!
Eh, pagka mo ang burat ka kasi.
Ubusin naman, 27 kino. Di ba't di tumatama? Ay, kupal to ah.
Ikaw yung kupal.
Ayun. Alright! Yay!
Magaling kang kupal ka.
I love it! I love it! I love it! Love it! Love it! I love it! I love it!
I love you too.
Elsie! Wow! Oh, tragis na yan!
I'm excited to gamitin na siya mamaya para mambugbog ng mga supot.
Napakatapang muna tao.
Ito kasi pre, kailangan natin maglaro. Ito, libre lang to. Si Anna, libre lang. Pero si Elsa, ang nagastos ko pre is almost 7,000 token.
Mayabang ka ba?
Susolo muna ako ha. Try ko muna to. Try natin si Elsie! Elsie! Elsie Balasi!
Ang lakas ng tama mo!
Uy, grabe. Ang ganda oh. Ito lang sulit kay... Oh, ay. Oy, putang ina men! Ayaw ko maging farmland! Bahala kayo dyan ha. Mag-cancer ako dito ha.
Kupal!
Ano kayo? Siniswerte? Anong farmland pinagsasabi nyo ha? Ikaw, it's okay. Wag mo kong pipigilan kung anong hero gusto ko gawin ha.
Tangina mo, pare.
Kahit sabihan mo ako farmland, hindi ako magpa-farmland. Kasi kung anong gusto ko, yun gusto ko. Tatanggalan mo kami ng Freedom of Express.
Tangina, adi kaya ate.
Ha? Ano ka? Anong pikiro ha? Dito tayo kay Lady Zhen. Putang ina men. Please lang! Please lang! Hindi pa pala ako. Akala ko ako na magpipik.
Bobo ang puta.
Hindi, wag tayo magpapakan dito. Kung ano yung hero natin, yung gagamitin. Lock natin to, men. Bahala kayo dyan. Lady Zhen ako. Bahala kayo dyan sa buhay nyo. Ako mag-Lady Zhen, ha? Mga ulol.
Isa ka nga palang kupal.
Wag mo ko pigilan, paki boy.
Nakadrugs ka ba?
Alam nyo, meron akong skin. Di nyo ako papalaruin ng kan. Asa pa kayo.
Huwag kang buwisit ha, huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Sasakay pa rin ba siya mamaya ng kabayo sa gameplay? Tingnan nga natin kung sasakay pa rin siya sa kabayo, no?
Bay malay ko sa'yo.
Wow! Grabe naman nito, men! Ang ganda!
OA talaga.
Guys, you see? Ala! Putragi! Sumakay!
Wala kaming pakialam!
Gagi, ang lupit! What the fuck? Ang ina, ang ganda nun, pre! Kita niyo yan?
Obvious ba?
Gagi yung kabayo niya, biglang napapasakay siya. Be, tingnan natin first kill. Bang! Gagi! Shit, galing! Fuck, galing oh!
Talaga, Charmin?
Be, be, be. Ah, hype na to ah. Bang! Bang! Sige. Sige pre, sige pre, sige pre. Sakay!
Ulol!
Where your horse? Use your horse, Ben!
Kalmahan niyo lang, pre.
Patay. Patay. Oh, malapit, oh. Oh, tragis na yan. Baka frozen yan.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Baka dito supot. Patayin natin. Sige na, gagawin kong frozen, oh. Ayun, yun, yun, yun. Patay yan, patay. Oh.
May namatay sa kalaban! Yes! Andyan ang overlord at
Ah! <laughs> Tunaw siya sa ice ko, pre!
Ano paki ko?
Ah! <laughs> Okay. Ala, naging ice ako! Grabe, ang galing naman, oh. Naging ice ako. Ba't ako nagiging ice?
Baka kupal ka.
Oh, wala nang lumalabas. O, takot na yata sila sa akin, pre. Scary. Scary na sila kay Elsie!
Napakatapang muna tao.
Tama na, tama na, tama na. Ako ang prinsesa ng Frozen.
Idol, mukhang burat.
Patay. Oo, putang ina, tunaw. <laughs> Tunaw eh, no? Agay! Ay, putang ina mo! Unggoy!
Bobo ang puta.
Buwisit na unggoy na yun! Gago, tumalon!
Kupal ka kasi.
Ganda ng skin ko eh. Frozen na frozen eh, oh. Oh, yun oh, sumakay siya ng kabayo para mas mabilis siya. Tigirig, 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 tigirig. Ayan na ako, nandito na ako, nandito na yung magtitigas niyo. Ay, puta na yan!
Huwag kayo iiyak.
Let it be, let it be, and it's wrong with that to be. Let it be,
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
let it be. Ayop na yan, mga ulol. Ay, nandito ka na naman, oy. Tangina mo, kupal ka, ha? Kanina ka pa, kupal ka, kanina. O, tangina. Agay, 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 agay. Kalma, kalma, kalma po, totoy, kalma po, totoy. Ah, joke lang. Agay, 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 agay. Agay, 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 agay. Joke lang, mama. Ay, putragis na yan.
Bobo ang puta.
Wait lang, pre, wait lang, pre. Back. Ay, putang ina mo! Nananahimik ako sa may gilid, tapos babanatan!
Tanga ka ba?
Hindi, mananalo tayo dito, chill lang. Ay, ay, so... Ayan na, ayan na, ay, putang ina unggoy, tatakbo ka din palang unggoy ka eh. Ha? Ang tapang-tapang nyo eh, tapos ngayon, ang tapang... Putragis ka na, unggoy ka!
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Ayop na unggoy na yun, ang kapal na mukha.
Talo.
Eh, talo? Ang ganda-ganda ng skin ko tapos natalo? What the hell?
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
Tangina, natalo pa. Imbis na panalo. Putang ina kaya, bububo kasi ng kasama. Dalawa lang kami malakas, oh.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh.
Lalo na to si Vance, si Apriputra, si Bin. Ay, buwisit na yan. Buwisit kasi tong unggoy na to, si Akayo. Oh, gago na Akayo na to. Putang ina mo, Akayo ka. Siya lang talaga bumirada sa akin eh.